Teka, tignan muna baka mamaya ibang tao yan eh.
Gamitin mo na.
Owa?
Ay, putang ina mo.
Okay naman, bebot! May tao, G. Sige, sige.
Ate, sino po yun?
Nandiyan ba si Owa?
Sino po kayo, ate?
Ah, ate niya ako, kapatid ko siya. Kailangan ko siya makausap.
Ah, puko na sexy!
Eh, si Kurt kasi, alam mo naman mga gusto ni Kurt, yung mga single mom, yung ate mo kasi medyo type niya eh.
Guys, guys! Guys! Pusuan niyo to kung bagay kami ng ate ni Owa.
Sarap ko na pa dito, no?
Masarap, masarap ako, sarap ako sa'yo.
May tao, may tao, may tao.
May tao dyan, matalo yung aso.
Teka, tignan muna baka mamaya ibang tao yan eh.
Gamitin mo na.
Owa?
Ay, putang ina mo.
Okay naman, bebot!
Wait lang, gago.
Bebot!
Parix, ganyan yung napapanood ko mga single mom.
Ha? Ay, nang gusto ko single mom.
Gago, Latina yan, magaling yan, magaling gumiling yan.
Magaling ko. Ay, no, may tao, G. Ay, suwabe, G.
Labasin mo, labasin mo, labasin mo.
Suwabe.
Maglakad ka na agad!
Gusto mo na.
Sinasayang mo pa yung chance eh, napakatanga na ito.
Sino po sila?
Dapat sa'yo nag...
May tao, G. Sino mo?
Ate, sino po yun?
Nandiyan ba si Owa?
Si Owa, si Owa.
Si Owa.
Ayun, dyan, dyan, dyan.
Nandito po si Owa.
Sino po kayo, ate?
Ah, ate niya ako, kapatid ko siya. Kailangan ko siya makausap. Pwedeng patawag?
Sige po, ate, ah.
Okay, thank you.
Wait lang, ah.
G. Tangina mo, G. Paldo, G. Kaya naman, ang ganda sa... Moreno, po ko na sexy!
Kaki, pasado, boy.
Pwede sa akin.
<laughs> Ito na.
Kuya Wa.
May naghahanap sa'yo.
Sa labas.
Sino?
Ay, ewan ko, ate mo ata yun.
Uy, gago, ate ko
Ate mo daw eh.
Oh, yawa, yawa, wait lang!
naman. Hindi niyo pinapasok.
Wait lang! Yung ano mo na, pagka ano, kasi yung mga gusto ni Kurt, mga TikTok na ano eh.
Mga TikTokers, mga single mom eh.
Mga, gusto kasi ni Kurt yung mga masasarap talaga.
Ba't di niyo pinapasok, ate ko? Uy, anong ginagawa mo rito, Tin?
Eh, di mo naman sinabi.
Oo.
Tara. Anong ginagawa mo dito, Tin?
Ano eh, kailangan ko ng tulong eh.
Anong tulong?
Kasi may problema ako eh.
Eh, may problema ito.
Oh.
Kailangan ko ng tulong mo. Mga ilang araw lang.
Dito ka mag-i-stay?
Oo, mga ilang araw lang. Siguro mga 3 araw, isang linggo.
Hindi, walang problema kahit matagal.
May pwesto pa ba?
Pwede.
Meron, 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 meron doon! Sa kwarto ni Kurt! Ay, hindi! Doon sa dating kwarto niya, sa baba, sa baba.
Hindi, may pwesto dyan. Sige, Tin. Nagluto ba kayo ulam?
Hindi! Ano ba yan? Ginagawa mo naman ng katulong.
Sige, Tin, pasok ka na.
Sige, salamat ah.
Oh, ba't di niyo pinapasok agad?
Hindi! Yawa, yawa.
Wait, wait mo ako dyan ah.
Ay, dito muna tayo.
Wait, sasara ko lang yung pinto.
Mag-usap muna kasi tayo dito.
Tin, pinatom lang.
Tayo dyan eh.
Kuya Wa, alam mo naman na ano.
Lang, oy, oy, ako na magsasabi para di mabigla.
Hindi.
Eh, si Kurt kasi, alam mo naman mga gusto ni Kurt, yung mga single mom, yung ate mo kasi medyo type niya eh.
Tangina nyo, hindi nyo ako nire...
Ngayon kasi
Ano?
Bakit? Age doesn't matter naman eh. Tsaka Pag mahal mo yung isang tao, walang masama doon.
Tama! Tama! Matik! Oh.
Kakakita mo pangalan, tsaka ate ko yun, uy. Para mo na rin akong pinatulan.
Ako sabi.
Hindi, gusto kasi ni Kurt magaling gumiling eh. Ganun kasi napapanood niya sa TikTok eh.
Tsaka may anak na yung ate ko.
Ay, yung favorite ko, single mom!
Uy, mais ka nga ah.
Kurt,
Nakakalimutan mo. Single mom. Supot ka pa nga eh.
minano ko lang.
Ikaw isang bunganga niyo.
Hindi, sa...
Uy, wag niyong pakialaman na ate ko. Yari kayo sa akin.
Ang sabi ko lang naman eh, doon sa kwarto ni Kurt may bakante. Meron naman talaga eh, bakante yung kwarto ni Kurt eh.
Meron mo talaga dun eh. Manood pa ako dun.
Gugulpihin ko kayo. Huwag niyo ako subukan. Ikaw din, umayos kang bata ka.
Kada.
Kaka-cellphone mo yan eh.
Ako sabi din sa
Ba, may pamangkin ka ah.
Sayang.
Ito, dito, dito, sa likod dito.
Ano, wait lang, wait lang, wait lang. Guys, guys! Guys, pusuan niyo to kung bagay kami ng ate ni Owa.